Hello mga kasipag, ituturo ko sa inyo sa bidyong ito ay kung paano mapabilis ang mobile data natin, at ang tricks na ito ay for all network pero depende pa rin ito kung compatible ito kung nasa ang area tayo nakalocate, pero wala naman masama kung itatry natin. Wag na natin patagilan patarat simulan na natin. Bago tayo pumunta sa settings, mag-speed test muna tayo para malaman kung gaano kabilis ang mobile internet natin at para may compare natin ang before and after natin. Ang gamit ko nga pala ay speed test by Ookla at kung wala pa kayo nito ay pwede nyong i-download sa Play Store para masubukan nyo rin at malaman kung gaano kabilis nag-mobile data nyo sa lugar nyo. By the way, ako pala ay nasa Makati ngayon. Antayin lang natin matest niya both download and upload Mbps niya at saka tayo magpo-proceed sa settings para maituro ko na sa inyo.
Makikita natin na merong 32 ang download Mbps niya at merong 2.54 ang upload Mbps niya.
Ngayon punta na tayo sa settings ng ating phone. Pag nakita na natin yung settings, click natin. Ngayon hanapin naman natin yung SIM card and mobile network na makikita ko dito sa network and internet settings ko, click natin. Kung dual SIM tayo, piliin lang natin yung SIM na ginagamit natin sa ating mobile data. Sa akin SIM 1 ginagamit ko. Once na click na natin, hanapin natin yung access point o APN sa ibang cellphone. Mapupunta tayo ngayon dito sa APN. Kung makikita natin naka-smart internet yung atin, i-click lang natin itong plus sign sa itaas para mag-create tayo ng panibagong APN. Once na tap na, e-fill out lang natin ito at simulan natin sa pangalan. Gayahin na lamang ang naka-flash sa screen. Once na set na, sunod naman natin yung APN. Gayahin na lang din natin. Pag okay na, isunod naman natin itong server. Pag okay na, hanapin naman natin ang authentication type at piliin ito. Pagkatapos ay tap, punta naman tayo sa APN protocol, click lang natin at piliin ito. Once done, sunod naman natin itong APN roaming protocol. Same lang ulit, piliin natin ito.
At ang pinakahuli, pindutin itong bearer. Siguraduhin na naka-unspecified ito para pwede siya sa lahat. Pag okay na, tap OK lang natin ito. Make sure na tama at nasundan nyo. Pag okay na, pindutin lang natin itong tatlong tuldok sa itaas para ma-save na natin. Ngayon, pindutin natin itong ginawa natin na bagong APN at kusang mag-a-activate na ito. Ngayon ay try na natin speed test kung effective sa atin.
Kung makikita natin, lumakas yung download Mbps niya na dating 32 ngayon ay 102. Ganun din dito sa upload Mbps na dating 2.54 ngayon 4.81, talagang lumakas pero depende rin talaga sa lugar kung magiging compatible sa atin ito. Ayun lang guys, sana may natutunan kayo sa video na ito at sana makatulong ito. At kung nagustuhan nyo pa, like and share na lang po, at kung hindi pa kayo nakasubscribe ay pasubscribe naman po sa ating YouTube channel na Kuya CrisTv at pati na rin po ang Kasipag Vlog channel. Kung meron pa kayong mga tanong at gusto ng kasagutan, mag-comment lamang po tayo sa comment section sa baba at e-try po natin gawan ng content yan. Maraming salamat po sa panunood.